Good morning, ma'am. Good morning. Kayo ang aming unang customer. Ano sinadya natin dito sa aming Pampanga branch? Bakit mangitim yan dyan tapos nagkaroon ng pink sa gilid? Ilatag mo sa amin ang storya.
Kasi ano, yung sa pinsan ko kasi, yung baby niya, nanonood dyan lagi ng sa YouTube. Tapos binabato niya pag di niya nagustuhan.
Yung mga Cocomelon, ganun.
Oo. Pag di niya nagustuhan. Kaya nag nagkaganyan.
Yun lang, wala ka ibang issue na-encounter.
Tsaka yung pag china-charge siya, ba, sobrang init niya sa likod, hindi na masyadong mahawakan eh.
O sige ma'am, gagawin namin yung umiinit, gagawin din namin tong dead pixel, at gagawin din namin itong lines na to. Kami na pong bahala. Roll the intro, let's go!
Numero uno't kalat na kalat, kilalang pinakamagaling sa lahat. Kung usapan lang ay repair shop ng iPhone, sila lang talagang pinakamay tatak. Hindi naman sa nagmamaangas, nagmamahangin at nagmamataas. Spex Appeal lang talaga ang kilala kong pinakamalupit at malakas. May iPhone ka bang lumubog sa baha? Yung screen pumutok na basa? Maghapon ka ng balisa kasi di mo alam saan ipapagawa. Pwes pag-asa ay wag mawala, kasi meron pang himala, nandito ang Specs Appeal.
Ito yung sira mong battery. Nandito na sa loob yung pinagpalitan. Tapos ito yung sira mong L C D.
Lagi ko rin nakikita sa TikTok na mga successful na pinapagawang iPhone.
Mm-hmm.
Then talagang sinadya ko pa.
Sige po, maraming salamat sa pagpili ng aming service.
<laughs> Thank you so much. Thank you.
Ciao!
Itong nakapalibot.